Na ang signature ng Baguio.
Diyan mo naman, walang katao-tao alos pre.
Hello! Magandang araw na naman mga guys! Samahan niyo po kaming magpunta sa Baguio at La Union. Nag-video-video muna kami bago umalis. Siyempre may solo din ako. Tamang-tama, may chocolate. Siyempre hindi tayo magpapahuli niyan. Tamang food trip tayo habang nasa biyahe, habang tinitignan ang mga dinadaanan. Ayan po, napadaan na po kami sa toll gate at nadaanan namin ang bahay ng Intsik. Ayan na mga guys, nandito na tayo sa Terminal 3 at nadaanan po natin ng NAIA. Binidyohan ko po talaga yung mga eroplano niyan. Siyempre, nakakatuwa talaga at saka napakaraming mga eroplano at naglalakihan pa. At bigla ako naman naisip-isip na kailan kaya ako makakasakay ng eroplano? Di ba lahat naman tayo may pangarap at may gustong mga marating? Ako gusto ko maikot ang buong mundo at makapag-travel sa iba't ibang bansa. Siyempre, unang-una sa lahat gusto kong mapuntahan ang Israel, kung saan sinilang ang ating Diyos at ang hari ng mundong ito. And by the way, may lechon manok at makakapag-food trip na naman. Siya nga pala, kanina pa pala ako food trip ng food trip. Bumalik naman tayo sa tanawin, parang ikaw. Magandang pagmasdan. Siyempre at makapiling. <laughs> At bumaba po kami dito upang magbawas. Siyempre, binidyohan ko na rin itong mga bilihan ng pagkain. Ayan. Okay, habang naglalakad, binidyo-videohan ko muna. O, sa gilid-gilid, video doon. Ayan pala yung tropa ko. Okay. Lakad, video doon. Ayan si RR. At pagkatapos ng video-video na naman kami sa mga dinadaanan namin mga bundok. Iyan ang tinatawag ng bundok ni Mishiwa. May lumalabas po daw dyan na malaking agila. Alam, ang pangalan po ng agilang yon ay Gulayat Burarat. Aba, syempre, joke lang yon. Yan bale, malapit na po kami sa Santo Tomas. Dito pa lang marami ng mga bilihan ng mga pasalubong. Ayan na, nandito na po kami sa Santo Tomas. At malapit na rin po kami niyan sa La Union. At bumaba po kami dito sa La Union sa may simbahan. Ayan po. Papasok na po ako ng simbahan yan.
Talagang binaybay ko pa rin ang camera ang bawat sulok ng simbahan. Yan, lakad-lakad habang nagbibideo. At nasa loob yung tropa. Yan na, papasok na po ako sa loob. Yan po si Kirby, si Michael, si Aisar. Ayan, si Litoy. Yung nasa unahon po si JR, kasama niya yung anak niya. At nagpray po kami dyan. After. Siyempre, hindi mawawala yung picture-picture. Okay, post. Siyempre, may solo din ako dyan. At pagpasok sa van, may tinapay, food trip na naman. Ayan, dito na po kami sa farm ni Leyen. At binidyohan ko po ang mga pato.
Eh, pare, baka bigla tayong takpan yan. Tabi-tabi tayo. Oo nga. Baka lutuin tayo niyan at gawin tayong fried chicken. Anong fried chicken? Pato ka!
Yan, pagkatapos ko ng videohan ng mga pato, ang mga 45 days naman. Ayan mga guys, malalaki na rin po sila. Pagkatapos ko naman videohan ng mga 45 days, dito naman po ako sa kaber. Yan, binibidyohan ko ang mga kaber dahil ang lalaki po nila. Nakaka-enjoy videohan. Yan, hinawakan ko ang mangga. Mamaya, ubos na po nila yan. Tawa-tawa pa ako niyan. At pagkatapos namin mag-relax-relax at magpalipas ng oras, papunta na po kami nitong Baguio. At napadaan po kami dito sa simbahan na ito. Talagang napakaganda po ng simbahan na to. Yan. Binidyohan ko po talaga yan guys, para makita nyo. Diba? Napakaganda. Yan guys, nadaanan na po natin ang agilang malaki na si Goliath na nagmula sa bundok ng Meshiba. Yan, nag-video-video po ako sa kanya. Alright, talagang siyempre bago ang lahat, nag-picture-picture muna kami. At syempre, meron rin po akong solo picture. At konting biyahe na naman para kumain kami sa Tantanan! Tanananan! Tantanan! Tanananan! Tantanan!
Tantanan!
Tanananan! Tantanan Store!
Tanananan! So, kakain na po kami. Tantanan! Tanananan!
At napansin ko lang, paubos na ang mga pagkain dito. Malamang masarap po talaga itong mga pagkain dito.
At ayan, nagkakainan na po kami. At napapakanta pa rin po ako ng ten tenen, tenenenen, ten tenen. At ayan, nagbibidyo-video pa rin ako. Handa na yan papuntang Baguio.
Sa ilalim ng kalawakan, sa pag-ibig ka patungo sa kaunlaran.
Ayan, nasa van na naman po ang lahat. Napapakanta po ako niyan sa sarap ng nakain ko sa Tentenen Store. Ayan, nandito na po tayo sa may arko. At pagkatapos niyan, tamang video-video na naman for myself. Alright? Oh yeah! At syempre, hindi mawawala ang kulitan sa kantahan, tawanan at asaran syempre. Hindi magiging masaya kung wala yung ganon. Alright.
Napakagandang tanawin.
Nay, nay, ang ganda. Ito na pre yata, paula, ano pala?
At dito sa daan na to, nararamdaman na namin ang lamig papuntang Baguio. At ito pa mga guys, ito po yung isa sa pinakamagandang daan dito papuntang Baguio. Ang vertical clearance. Ayan mga guys, napakaganda talaga dito sa vertical clearance. Okay mga guys. Yan, binidyoan ko po yan hanggang palabas. Napakahaba po talaga ng tunnel na yan.
Lamig kaya ang hangin eh.
Okay mga guys, palabas na po tayo ng vertical clearance.
Right.
At paglabas ay kitang-kita na ang mga nagaganda, ang mga bundok at ang pipi papuntang Baguio.
Lamig yung hangin eh. Sayang yung pagkakataon eh.
At mga guys, hindi ko po sinayang ang pagkakataon na makuwanan ang mga bahay sa mga bundok.
Hindi ko pa ito binidyo. Oo. Wow.
Right? At ang ganda rin po sa daan na to kasi may mga pine tree pa. Mga guys, tsura pa lang, Baguio na guys.
Bali, binabaha dito. Yung taas dito eh.
Masyado siyang mataas.
Sa baba ano?
Ayan mga guys, medyo pababa ang daan. Medyo mababa na po ang mga ulap dito. Makikita nyo sa mga bundok. Ayan mga guys, oh. Yan. Mga nadadaanan namin yung mga matataas na bundok mga guys.
Ganda, oh. Tignan mo pre yung view, pre.
Yan mga guys, nasa baba po ang ulap. Ayan, umuusok po yung bundok. Okay mga guys. Kasi ayan na, welcome to Baguio mga guys! Andito na tayo sa welcome ng
Welcome!
Diyan mo naman, walang katao-tao alos pre.
Baguio!
Dapat pala doon na tayo nag-park.
Solo picture lang, pwede na.
Ayan mga guys, nag-solo video na naman po ako. Talagang in-enjoy ko na naman ang kaka-video dito sa May Leon.
2, 3.
At pagkatapos ng video-video, syempre picture-picture muna. Syempre, importante sa lahat. Kailangan rin may solo picture tayo. After sa Leon, dumiretso na po kami dito sa Burnham Park. Ayan, naglalakad-lakad na po kami dyan. At ang dami pong strawberry doon. Napakamura lang po. Nagpicnic-picnic. At syempre namangka po ako sa bangka.
Alay, napakasarap palang magbangka.
Hindi totoo yan.
Para lang tayo nagsasagwan ng Dragon Boat.
Pusa ba ako? Tawag ang tawag sa akin, pusa ba ako?
Sagwan lang ng sagwan.
Labi-labi dito kay Nicoy. Oh, di ba?
Ayan mga guys. Ang galing po ni paring JR magsagwan. Siyempre, hindi po kami wawala ng picture sa Burnham Park. Alright? Okay. Tamang post-post na naman po kami dyan. Ayan po yung nag-picnic po kami. Ayan mga guys. At syempre mga couple, si Dandina at saka si Nikki, si Aiser at saka si Lovely, si JR at saka si Nerly, at saka yung anak nila si Tobias. Ayan, afternoon guys, dumiretso na po kami sa La Union Beach. Alright guys. Yan, balik dyan po kami guys, tumambay. Ayan, naligo-ligo na po sila. At syempre naghuhuli sila ng mga isda dyan. Alright mga guys. Ayan, may nahuli silang butete at saka suso. O, ayan guys.
At syempre, binalik ulit namin yan sa dagat. Yan guys, konting solo video muna. At nasaksihan po namin ang pamumuhay ng mga tao dito sa La Union sa dagat. At bumili po kami ng mga isda sa kanila bilang suporta sa kanila pamumuhay. Ayan, iniwalay nila yung ahas tubig kasi kamandag daw po yun. Yan guys, naglalakad na kami pabalik. Siyempre, solo picture muna bago namin kainin yung isda. Yan, solo na naka. Pagkabalik, banlaw! At syempre, always thanks ako kay God. Always yan. At ayan mga guys, pauwi na kami niyan at masisilayan mo pa ang kagandahan ng Baguio, yung mga ilaw sa bundok. Ayan mga guys, dito na po kami sa Maynila at ang naggagandahan mga ilaw dito ng mga building. Okay, thank you guys. Sa susunod na video na lang po ulit.